ng Pilipinas. Meron tayo dito 600 pesos. Bibili tayo ng tinapay para ipamigay sa mga bahay-bahay <laughs> door to door. Tawag nito donut. Donut. Donut buy. <laughs> 'Di ano namin ano namihin late? Magkano 600? Okay. Oh, 600. Okay, let's go mate. dito sa kabila. Tara. <laughs> go visit ah. magbabay Magbabakbit kami. <laughs> door to door to. Tinapay. Tinapay 'di? Oh, kumakain oh, pa. Okay, kuha natin 'yung ah, oh, kenapa? Dalawa lang kami pero wala dito. obi um, mo apat. oh, ah. bigyan eh, mo tu? oh, Thank you. Thank you din natin. Masigay <laughs> okay, so. mga mga mik. Tinapay! <laughs> Baka sabihin, sinibenta. <laughs> mik, pwede to. Patukin natin ayun. Na Baka tukin natin? Baka sabihin. Ha? Baka tukin natin? Baka tukin natin. Bukin natin. 1, 2, 3, siguro tayo tinapay 1, 2, 3 Tinapay Taw po Taw po Tinapay po ate Tinapay O oh. tayong pera? Ha? Hindi, kumuha ka na dito te Ano walang pera, o oh. Kumuha ka na, libre ano o oh. Ilang ayan dyan, te Ha? O, oh, sampu Bigyan mo sampu, Mik Kuha mo pa dyan lima, oh. O ate, oh. Oh. Okay, ate, bigyan mo pa siya sampu. Ay, lima. Ay, tuwan-tuwa si baby. Ay. May tinapay kayo libre, boy. Wala kayong pera, ate. Bakit wala kayong pera? Wala kayong pera. Wala pa lahat? Wala. Oh, salamat daw. Okay, salamat din. May baby pa, oh. Hello. Oh. Hello, baby. Okay na, thank you, tay. Thank you. Bro. Thank you. okay, sigo tayo. One, two, three. PINAPAY! Ay, wag yan. Umayaman. Thank you. Okay, thank you, po. Wag wala kami tingnan. Makikapi kami dyan, ha? <laughs> Pinapay! Pinapay, ate. Pinapay. Ah. Uh, ha? Pinapay ba yan? Apo. Donut. Kinan? Magkano? Libre. Libre <laughs> <laughs> nga, ilan? Ilan ate? Ano lang? Uh, apat Apat Bibigang walo Bibigang walo, Mik Palang mo, makaano ha? Libre yan ate, oh Libre <laughs> ah. lang talaga? Apo, libre yan Sure. <laughs> door to door. <laughs> door to door. Tinapay door to door. Oh, thank you. Ano hindi expected ba delivery? Oh, Bibili <laughs> sa si ate, di ba? Okay ate. Oh, thank you ha. Ay, thank you po. Salamat. Thank you. Okay. Tinapay kayo dyan. Tinapay kayo dyan. Tinapay. Uy, dire. Dire daw. Dire. Boss. Asa ka boss? Asa Hoy. umaga. Ayo, kami si Chulider dito sa, ano, sa isla Ilan, ilan boss? Kuwan lang. Unom. Unom. Oh. Libre. Libre uh, to. Oh, uh, libre -like? Oh, libre. Baka magbayad ka, ha? <laughs> libre. <laughs> Unom, dagdag mo pa apat. Oh. Unom, anim daw, anim. Sabi ni, ano, ang ating leader. Okay. Masing. Thank you. Thank you din oh, po. Thank Salamat thank po. Thank you. Thank you okay. um, po. Sana makarami tayo, Mick. Okay. Huh?

kanila oh. libre oh, po ito. libre. libre nga eh. Libre yan, ilang kayo dyan, ma'am? Patay ang puhunan mo dyan, kung ilibre mo yan. Ay, hindi po, libre oh. po yan. Libre. Ilan no? Ha? Libre okay. nga yan. Ay? O, oh, sige, bigyan mo siya ate. Ilan, sampo. Libre yan ate. O. Oh. Wala, hindi yan. Oh libre, oh. libre nga po, yan, maniwala, oh libre libre nga ano yun ano nga ati pagmumutien oh Wala, kada minyo mo na para bukod uh, na ulit tayo tinda Sige na <laughs> yeah. hindi iya. Hindi iya. sus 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 Oh. <laughs> Ay, <laughs>

Ma wala pira ang mga dito Kaya bibigyan natin ng tinapay Para magkapira Wala hmm. po yung utang libre Wala, libre Wala utang-utang dito, libre na. libre na na O ayan na, meron plastic Yan na Salamat sa Okay, thank you din <laughs> Ito bigyan siya si ate Mali ka lang ako Tatlo Aga-aga, tumutang di kayo sa drasya Pag ako <laughs> oh, O, o na <laughs> Salamat po nga inyo. Salamat. Salamat pa Salamat. Uy, mayroon Salamat. Salamit. Salamat. Nito, Salamat Yan pa kami dito? ubus na ito. Tinapay, te. Ha? hello wala po. Walang pira? Dahil Kaya, boss. Tinapay, boss. Ha? Wala rin Tinapay. Huh? Ha? para po pagbili. Ha? Bawal Ay, bawal bumili. Bawal tumanggi dito, te. Oo. Oh. Nin or nothing. <laughs> Wala pa pang bilhin eh. Ha? Mag libre naman to te. Payo ka te, libre? Ha? Pero ikaw maglaba dun sa bahay namin. Ha? <laughs> ah? Ano? Payo ka? <laughs> Siyempre, libre eh. Sige ikaw maglalaba ng mga ano namin. Ha? <laughs> ah? <laughs> Bigyan nila kayo te. Ilang? Five. Malino sa mga kamay niyan eh. Mekos-mekos na yan te. <laughs> <laughs> Salamat. Ay, sige <tigil> po. <laughs> <laughs> ha? Bili ka? Magkano pera mo? Ay, ayoko, 50? lang. Huwag na, pero... <laughs> Hindi na, bili ka? Sino sabi sa'yo? Mama. Ilan? Isa. Isa lang? Isa lang. Wala nung minamaliit yung ano natin, donut tika natin. Teka lang, teka lang ha. mong donut namin ah. Akala mo, <laughs> mura lang ang ano namin ah. Tinda. Isa. Isa? <laughs> Bigyan kita tatlo ah. Para tumaba ka, oh. B B B ang kiss. Yeah. Kiss na. Yeah. Yeah. Kiss na lang. Okay, atin mo na lang ako kiss. Hindi, yeah. <laughs> lang, lang yan eh. Apir okay, <laughs> <muna, kiss. laughs> mo na. O kiss kiss. Atin mo lang ako kiss. Atin mo. Wow. Thank you. Bye-bye. Wow. <laughs> <papas na, matat. laughs> Ops, ops, ops. Teka, teka, teka. Tuturuan kita kung paano pumaldo dito sa Apaldo 888. Ganito lang yan, guys. Ganito lang. Ha? Ayan, syempre, ito, ito talaga ang pinaka-baborito kong laro. Dito lagi ako pumapaldo. Super Ace. Ayan, tingnan mo naman. Kitang kita mo. Paldong paldo tayo, guys. Dito lang yan sa Apaldo 888. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-register ka na. Okay, syempre, guys. Pipindutin mo lang kagad yan yung full screen. Pag mo ng full screen, okay pipindutin mo lang yung continue guys continue continue tapos play na tayo syempre play ayan syempre pindutin natin tong x syempre para maka na tayo maka buy bonus tayo buy bonus buy bonus tapos mag bet tayo ng lakihan na natin guys konte, mga 200 300 ay 500 500 500 guys Iskater ka agad, guys, kita kita mo Iskater, ayan na, iskater tatlo O, tira mo naman, o tennis pin Tennis pin agad yan guys ha Tennis pin, 500 tira natin ha Spin tayo Spin tayo guys, spin tayo, spin Dalawa, pangalawa, pangatlo, isa pa 900, tumama na tayo Ang 500, naging 900 na 1,300 na guys 1,300 na, 500 natin Plus 600, 1,900 na 1,900, 36 tanita bit pipi plus 133,950 guys ayan na ha ayan na 2,000 pa 35,000 na rin at pipi porta dahil kasi tao natin guys ayan na tinabao 500 natin ang 500 piso natin kumakain na bud 36,000 mo ganyan to ka bangis